Secretary, you may be disbarred from doing this.
Naku! Isang abogadong sinupalpal ng isang tunay na abogado. Si Senator Rodante Marcoleta, sina Justice Secretary Crispin Remulla at Senator Tulfo. Humanda kayo dahil ipapakita natin kung paanong muling ipinagtanggol ni Senator Marcoleta ang batas at kung paano niya tinuruan ang dalawa sa kanilang mga pahayag na tila bumabaluktot sa tunay na diwa ng hustisya. Tara, simulan na natin! Nagsimula ang lahat ng tanungin ni Senator Marcoleta si Secretary Remulla tungkol sa Witness Protection Program. Dito, tila nagpapahiwatig si Secretary Remulla ng kaunting flexibility sa implementasyon ng batas.
Mister Secretary, are you amending the provision of the law?
That we ask. No, sir. No, sir. But that is how we run the Witness Protection Program.
Dito pa lang, may kaba na tayo. Ang batas ay batas. Hindi dapat binabaluktot para lang bumagay sa kung anong gusto. Kaya dito na, hindi nagpatumpik-tumpik si Senator Marcoleta sa paggiit nito.
Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mister Secretary.
Kitang-kita nyo yan, mga kababayan. Ang tinig ni Senator Marcoleta matatag at may paninindigan. Hindi ito simpleng opinyon, kundi paggiit sa nakasulat sa batas. At lalong luminaw yan nang muli niyang sinagot si Secretary Remulla.
P- p- pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But uh, that is how...
It is not my opinion, it is in the law, Mister Secretary.
Uh, yes, sir.
Boom! Walang kukurap, mga kababayan. Sinupalpal ni Senator Marcoleta ang idea na ang pagtalima sa batas ay opinyon lang. Malinaw na sinabi niya na ito ay ang mismong batas. Ang galing! Ngayon, dumako naman tayo sa pahayag ni Senator Tulfo na tila may ibang pananaw sa pagpapatupad ng batas.
Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas.
Teka mga kababayan, bend the law? Mas mataas ang taong bayan sa batas? Mukhang may kaibahan ng pananaw dito. Bagaman maganda ang layuning pleasing the people, dapat ba itong gawin sa kapinsalaan ng batas? Dito muling ipinamalas ni Senator Marcoleta ang kanyang malalim na pag-unawa at paggalang sa batas. At dito na tayo sa pinakamalaking diskusyon tungkol sa restitution o ang pagbabalik ng pera bilang kondisyon para sa Witness Protection Program. Ito ang usapang nagpahiya kay Secretary Remulla na isang ding abogado, kuno.
A couple of days ago, uh, in the last hearing when you were here, we, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the W P P. Is that correct?
It's not in the law.
Malinaw na sinabi ni Secretary Remulla na hindi kailangan o hindi rekwisito sa batas ang restitution. Pero heto ang nakakagulat, mga kababayan, imbis na sundin ang sinasabi ng batas, tila may idinagdag si Secretary Remulla na sariling patakaran para maipasok sa Witness Protection Program.
But uh, sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate dito. It's also what is morally right, what is uh, expected of us. Yan po kasi, hindi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
Morally right? Expected of us? Kung hindi nakasulat sa batas, hindi ito dapat maging kondisyon. Malinaw na sinupalpal ni Senator Marcoleta ang ganitong pagbaluktot sa batas.
What do you mean by that, Mister Secretary?
Kasi wala nga sa batas yung ano eh, yung, yung requirements uh, for admission to the witness protection.
Wala nga sa batas. Then, anong ilalagay mo sa batas?
Ang restitution is not part of it.
Yes, it is not.
At dito na ang nakakabilib na paliwanag ni Senator Marcoleta. Para sa isang aplikante sa Witness Protection Program, ang restitution ay nangyayari lamang pagkatapos na mapatunayan ng korte ang pagkakasala at halaga ng ibabalik. Hindi ito pwedeng kondisyon sa simula pa lang o nag-a-apply pa lang.
As a lawyer, Mister Secretary, may I ask you, in a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh. Hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mister Secretary.
Malinaw ang pahayag ni Senator Marcoleta. Ang restitution ay bunga ng proseso ng korte, hindi isang paunang kondisyon na basta na lang ididikta. At ang kanyang babala kay Secretary Remulla talagang umalingawngaw sa Senado.
Mister Secretary, are you amending the provision of the law?
But we ask. No, sir.
This is how we run the program. Pero hindi yan ang nakasaad sa batas, Secretary Remulla. At lalong hindi pinalampas ni Senator Marcoleta ang ganitong paglihis sa batas.
Mister Secretary, you may be disbarred from doing this.
Then, it's your opinion, sir. It's, it's your option, sir.
Sinabi ko na nga, hindi ko opinion ito. I am articulating the provision of law.
Then it's your option, sir. It, it is, it is what you wish to happen. That, that you may, you may proceed with what you wish.
Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law.
Grabe! You may be disbarred from doing this. Diretsahan at walang takot ang babala ni Senator Marcoleta. Hindi ito tungkol sa personal na opinyon, kundi sa integridad ng batas na sinumpaan nilang ipagtanggol. Ang lakas ng dating ni Senator Marcoleta dito. Kaya mga kababayan, ang debate ay malinaw. Mayroong nagnanais sumunod sa batas at mayroon namang nagnanais itong ibaluktot kahit pa sa mabuting layunin. Pero ang batas, laging ang batas ang dapat mananaig. Kitang-kita natin ang matibay na paninindigan ni Senator Marcoleta para sa batas na walang pinipili at walang binabaluktot. Ang hustisya ay dapat nakabatay sa malinaw na proseso at probisyon ng batas, hindi sa mga moral na interpretasyon na tila lumalampas sa nakasaad. Ano sa tingin niyo, mga kababayan? Nagtagumpay ba si Senator Marcoleta sa pagpapahiya kay na Secretary Remulla at Senator Tulfo? Sang-ayon ba kayo sa kanyang iginiit na walang sino man ang mas mataas sa batas at ang restitution ay dapat mangyari ayon sa proseso at hindi bilang paunang kondisyon? I-comment ang inyong mga saloobin sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na to para mas marami pang makakita ng katotohanan. At para sa mas marami pang updates, i-follow kami sa aming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli!
Mister Secretary, a couple of days ago, uh, in the last hearing when you were here, we, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the W P P. Is that correct?
It's not in the law. But uh, sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate dito. It's also what is morally right, what is uh, expected of us. Yan po kasi, hindi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
What do you mean by that, Mister Secretary?
Kasi wala nga sa batas yung ano eh, yung, yung requirements uh, for admission to the witness protection.
Wala nga sa batas. Then, ano ilalagay mo sa batas?
Ang restitution is not part of it.
Yes, it is not.
Oh, pero hindi ho, hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-lay out yan depending on the case.
Mister Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. Is that correct?
Opo, pero if it's in, in terms of this case being a financial crime, sir, this is a, a crime against the finan- financial status of the Filipino people, of the Philippine Republic.
Hindi, teka muna, teka muna. Mister Secretary,
I think that it's just right that we ask.
Mister Secretary, are you amending the provision of the law?
No, sir. No, sir. But that is how we run the Witness Protection Program.
As a lawyer, Mister Secretary, may I ask you, In a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh. Hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute? On how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mister Secretary. I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh. Kaya nabablar ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be should be done para itest. P- p- pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But uh, that is how...
It is not my opinion, it is in the law, Mister Secretary.
Uh, yes, sir. Yes, sir. But I, I am operating...
Uh, the arbiter, the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir?
Kindly
Yes, you are
I'm
allow
speaking.
operating from the, from the vantage point of the reason behind the law, sir.
Senator Marcoleta, kindly allow the re- resource person.
What is the reason behind the law? So that the, the, we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Mister Secretary, restitution will come after. It cannot be, it cannot come before.
Sir, it can come before or after, sir. It can come before or after.
You, you cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh. Huwag po ninyo babaguhin ang batas, Mister Secretary.
Sir, sir, we, we, we are operating on a unique set of, set of facts, and we, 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 we are, all of these matters are being evaluated because the, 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 the gravity of this financial crime cannot be underestimated, and that the, the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir.
Mister Secretary, I'm very sorry for, for such a reasoning like that. Alam mo, nakikinig ang buong bansa.
I'm very sorry, sir. Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job as we, as we deem fit, as, as we see that the country needs.
Mister Chair, I said I am not expressing an opinion here. I am articulating the provision of law. You do not change the provision of law, Mister Secretary. You may be disbarred from doing this.
Then, it's your opinion, sir. It's, it's your option, sir.
Sinabi ko na nga hindi ko opinion ito. I am articulating the provision of law.
Then it's your option, sir. It, it is, it is what you wish to happen. That, that you may, you may proceed with what you wish.
Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law.
Unless you are able to point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh. Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ang ibabalik niya, kung meron man. Not before. Thank you, Mister Chair.
Uh, due to the gravity of the allegations in the affidavit and it being a sworn statement, I believe that this will be very helpful to the Department of Justice and the Witness Protection Program in trying to file a case as soon as possible, as this is the demand of the people. This is what the people of the Philippines want. So uh, in, the, in that, in that uh, regard, Mister Chairman, I hope that uh, I will be allowed to bring Mister Alcantara to the D O J this morning so that we can, uh, we, we can evaluate his affidavit in full, given all the annexes, and that we can also ask him to sign certain documents that may be necessary to pursue the malefactors mentioned in his affidavit. That is our request, Mister Chairman.
On condition that you have to bring him back after lunch so the members of the committee may also propound questions.
Yes, sir. We will bring him up. Uh, we bring him back uh, by one thirty to two o'clock, sir.
In the meantime, they can uh, read the affidavit, the signed affidavit, so they can uh, prepare their questions later.
Yes, sir.
Any objection? Hearing none. So the manifestation or the request of the Secretary of Justice is hereby approved or granted. Uh, for a while, Mister Secretary, meron lahat ng tatanong niyo si Vice Chairman sa inyo.
Thank you.
Teka, uh, sandali.
Uh,
Uh, anyway, you're the Vice Chairman. Go ahead.
th- thank you, Mister Chair. Uh, may question lang po ako kay Secretary Remulla. Uh, Mister Chair, yung pong uh, sinasabi na widespread, uh, widespread according to I C I, yung uh, Independent Commission for Infrastructure, na meron daw po empleyado ng D P W H na pinagsisira po yung mga dokumento. Ito po ay uh, uh, parang itinatago, uh, Mister Chair. Ang tanong ko po kay Secretary, ito po ba ay makakasuhan na rin ngayon dahil mukhang malinaw pa sa sikat ng araw na may tinatago, removal, concealment at destruction po ng mga documents, uh, Mister Chair?
Yes, sir. We can file the cases immediately.
So marami po yata ang violation ito, Mister Chair. One last question for the Secretary. Falsification din po ng uh, public officer employee under Article one seventy-one, violation of P D one eight two nine, at saka violation of Republic Act nine four seven zero.
So lahat po ito, ikakaso po, ikakarga po ito.
Pwede po ikarga. Ah, depende po sa sa ano sa facts of the case lang, sa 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 mga allegations natin tsaka sa ating ebidensya.
Na-identify nyo na rin, Mister Chair, nasabi na po ba sa inyo ang, sa, ng I C I kung sino pong tao na ito?
Ah, hindi pa ho, ang I C I po kahapon lang kami nagsimula makipag-usap sa kanila. Pero in due time po, ah, tomorrow po ako mag-a-appear sa I C I.
Maraming salamat po, Mister Chair. Thank you,
Salamat po.
Interjection, Mister Chair, with the indulgence of the Vice
Mister Secretary.
Yes, please.
Chair.
I recognize.
Salamat, Mister Chair. Uh, kay Secretary Remulla, sir, sa pagkakaalam po ng D O J, meron po bang mataas na tao na nag-utos sa itong report ng widespread destruction ng mga dokumento kaugnay nung iniimbestiga ng Blue Ribbon Committee?
Ah, wala pa ho kami nakukuha na ano, pero iniimbestigahan ho ng N B I yan.
Salamat, Sec. And uh, may mga crucial documents ba na nawala na sa atin, both sa department at sa Blue Ribbon?
Usually ho, redundant naman ang documents eh. Redundant yan. So we, I think that we can still establish the, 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 those documents, at least the uh, uh, duplicates of the documents will still appear.
Aasahan po natin na may copies pa, may duplicates pa.
Yes, sir. Yes, ma'am.
Salamat, uh, Secretary. Salamat po, Mister Chair at Vice.
Meron din akong gusto i-clarify kay Secretary Remulla. Hindi po limitado kay Henry Alcantara ang inyong pagkonsidera, at least pag-consider, na may maipasok pa sa program, hindi po ba?
Hindi po. Uh, it's not limited to him. Uh, as, as the hearings go on, we will evaluate everybody and the value of the evidence that they can present. At saka syempre po yung vantage point kung saan, sino talaga makakapagturo sa mga salarin, kung ika nga.
So, pwede rin pong matanggap sa Witness Protection Program ang mag-asawa Discaya, pwede rin si Bryce Hernandez, as maski sino sa mga resource persons natin, depende sa inyong evaluation.
Opo. At uh, sa, sa ngayon po, we can, if they apply, we can consider them protected witnesses already. Pwede na namin bigyan ng security ang la- mga nag-a-apply. Ang kailangan lang po dito talaga, yung evaluation as state witness. Malaki yung pagkakaiba ng dalawa.
Maraming salamat po sa inyong pagpapaliwanag.
Mister Chair, Mister Chair, may pahabol lang po ako kay uh, Secretary uh, Remulla. Mister Chair, uh, di po ba ang sinasabi, uh, is it true, pag ikaw po'y naging state witness, absuelto ka na po dun sa kaso wherein kasama ka? I mean, just point of clarification, Mister Chair. I'm not a lawyer, so pakipaliwanag nga po. As a state witness, hindi ka na po macha-charge sa kaso na yan. Tama po ba ito?
Uh, kung na-charge na po, pwede ho ma-discharge ng court. Pero pwede rin ho hindi namin i-charge. At ang i-charge namin yung mga tinuturo po ng state witness, kung siya po ay maging state witness. At sa aming, uh, ang mahalaga po dito, yung magiging agreement ng D O J sa, sa magiging state witness ay hindi ho sila magva-violate ng mga patakaran na nakalagay po sa Memorandum of Agreement between the state witness and the Department of Justice.
So this is one way, Mister Secretary, Mister Chair, na mapapanagot po natin, aabutin po natin yung pinakamataas dito, uh, Mister Chair.
Yun po yung ideya. The higher up the food chain, the better. Kasi yun po yung gusto natin mangyari dito at managot po. Yung dapat managot. Kasi dapat po matuto na po ang, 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 ang bansa natin. At ah, hindi na ho talaga tanggapin yung ganito mga, mga gawain ng mga leader natin. Yun po yung ating gusto mangyari.
Mister Chairman, I'm sorry.
Mister Uh, yeah, Mister Chair, uh, one last question for the Secretary. Nabigyan na rin po ba kayo ng uh, abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because ma- yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, uh, kaalyado, wala pong sasantuhin? Were you given that instruction already, uh, Mister Chair?
Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan, sa mga usapan namin mula no simula pa ho ng kanya pong ni-reveal yung, yung mahiya naman kayo speech ay sa SONA po. Lagi pong ganun ang usapan namin. Dapat lahat yan managot na. Panagutin natin lahat.
Mister Chairman, quick uh,
Wala tayong pipiliin.
Uh, since, since there are other members who want to uh, ask questions, ano, can we go back to the original uh, guidelines, no, laid out by the chair, yung in the in their order of arrival?
question for the Secretary.
So kung may tanong, halimbawa, may tanong si Senator Pangilinan, siya po nauna rito, eh papayagan po siya magtanong. Kung wala naman, para makapagtrabaho na rin kayo, pag-evaluate ninyo, eh susunod-sunod rin na lamang. Sir, uh, Senator Pangilinan, you have some...
Yes, no, just a manifestation that uh, uh, pagkatapos pong ibalik dito si Ginoong Alcantara, kasama pa rin ang Secretary of Justice uh, mamayang hapon para lang.
Pwede ho, da- darating po ako, sasama po ako.
Okay, and uh, maaari na rin ma-update dun sa pag-uusap ninyo, pagbalik po ninyo. Doon na lang po ako magta.
Ah, may mga bagay po siguro baka executive session natin pag-usapan.
Yes, yes. Uh, with that, uh, wala na po akong tanong kay Secretary.
Thank you, Senator uh, Kiko. Senator Bam?
Quick question for the Secretary. Uh, Secretary, pagdating sa pagbabalik ng pera, uh, tama ba na pwede itong gawing kondisyon sa pagpasok sa Witness Protection Program o pagiging state witness? O hindi ho kasama ang usapin po ng pagbabalik ng pera?
Ang ano ho kasi, ang pagbabalik ng pera, yan po ay inuutos ng korte. Pero para ho makita natin ang good faith ng isang testigo, isang tanong po yan na binibigay natin sa kanila. Kasi kung gusto ho nila maprotektahan, dapat yung full good faith, isosoli talaga nila. Yun po yung isang test natin sa kanila. And hindi ho, wala ho yun sa patakaran, pero isa test po kung reliable po yung witness o hindi.
Mister Secretary, palagay ko po yan ang hinihintay ng maraming tao. Kung meron pong magsi-state witness, mahalaga na maibalik po yung pera na ninakaw po sa ating bayan.
Opo, salamat po.
Mi- Mister Chairman, just ve- very quickly lang, just to follow up.
Mister Chair.
Very, very quick.
Okay, go ahead.
Yes, uh, at doon sa usapin, uh, kasama ba na uh, sa usapin ng good faith, eh, ilalabas niya lahat ng mga accounts niya at ipapaabot sa inyo? Uh,
Hanggang sa kaya pong ma- makuha sa testigo, yan po yung talaga mga gusto natin mangyari. Kasi nga, uh,
accounts and amounts.
opo, kasi may dalawa naman tayong proseso rito. Pwede ho itong hingin sa kanila. Kung di naman nila ibibigay, andyan naman po yung ating uh, Anti-Money Laundering Council na pwede hong mag-freeze ng accounts. At yun, yun lang po, papa-forfeit lang po natin sa Sandiganbayan pagdating ng panahon.
Willing ba si Ginoong Alcantara ngayon na sabihin na sasabihin niya sa pag-uusap ninyo?
Uh, Senator Pangilinan, li- you're limited to one question.
Yes, yes or no lang, yes or no.
Mamaya na lang tanghali.
Oh, yes or no lang, Mister Pr- Mister
Uh, we will ask him. Uh, I think that uh, he has signified his willingness to do that already uh, in prior in a prior uh, message to one of my contacts in the Senate, sir.
Ayan. And for the record, Mister President, si Ginoong Alcantara is nodding his head. Hindi man siya nagsumagot, he is nodding his head. Thank you.
Thank you. Senator Risa.
Uh, quick two follows up, Sec, dun sa kaninang issue ng reported na destruction at tampering ng mga D P W H documents kaugnay nitong investigasyon. May suspetsya na po ba ang D O J kung sinong mas matataas na taong maaring nag-utos niyan?
Uh, posible pong mas mataas. Uh, yan po yung ating tinitingnan sa loob po ng opisina ng D P W H tsaka lahat po ng pwedeng mabanggit sa mga sinumpaang salaysay. Yan, wala ho makakatakas dito pagdating sa suspecha. Everybody's a suspect pag nandito na po sila.
Everyone is a suspect all the way up to the top of food chain, ika nga sa D P W H.
Opo, opo.
And lastly po, um, kung mayroong mang kayong ma-establish na importanteng dokumento na na-tamper na o na-destroy na, paano pong gagawin? Paano po bubuin yung, ah, chain of evidence tungkol sa iniimbestiga ng komite?
We will have to resort to secondary evidence. Pero yeah, that is an accepted mode under the rules of court and under evidence.
At para ma-preserve po yung secondary evidence that still exists probably right now, meron po bang magagawa ang D O J na pigilin na itong reported na destruction at tampering ng dokumento dun sa kabilang department ng D P W H?
Yung nga, uh, mag, mag, pinag-uusapan na ho yan as we speak ngayon, meron na ho kami mga taong nakikipag-usap sa kanila.
Salamat po, Secretary. Mister Chair.
Thank you, Senator J B.
Mister Chair?
Let's limit our questions sa kay Secretary Remulla para mamaya uh, sa mga ibang resource persons na lang. Senator J B? Hindi, teka muna. Meron tayong ano. Senator Sotto is next. Wala. Senator Marcoleta. Ah, Senator Sotto. Wala. Senate President. Senator Marcoleta?
Thank you, Mister Chair.
Yung sigaw ng taong bayan na libo-libo sa People Power Monument sa Luneta, hindi lang po pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila. And I believe the Secretary of Justice heard that. And I believe Malacanang heard that. Eh, kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Yes, sir.
Mister Chairman.
Thank you, Mister Chair.